Magandang araw mga kabutingting. Mayroon na naman tayong tanggap ngayon, no? Bagong-bago pa raw ito mga kabutingting. Ang kwento ng may-ari nito ay uh, tatlong bisis na niya itong pinagawa sa isang pagawaan. Ang laging issue ay laging nawawala ang picture. Eh nagsawa na siya mga kabutingting na ipagawa doon sa pinapagawaan niya at sinubukan niya sa atin baka sakaling pag sa atin gawin ay tumagal ang uh, ganitong klaseng unit na kanyang ginagamit. Plug in natin mga kabutingting para makita natin kung anong issue. Ayun, may power na siya mga kabutingting. Switch on natin.
Ang off ba nito kuya dito rin?
Makita. Kung makita niyo mga kabutingting, mayroon naman siya, oh. Ayun, oh. Kitang-kita, mayroon siya, oh. Oh, so alam na natin ang problema nito. Ngayon, para malaman natin kung bakit pabalik-balik ang unit na ito sa dati niyang pinapagawaan, ay bubuksan natin. Ito yung likod niya, oh, mga kabutingting, oh. Pagmasdan niyo. Ito yung model D C L four T S six eight zero zero. Okay mga kabutingting. Kung makita nyo, may sulat dito, oh. Ayan, oh. Ah, two nineteen twenty twenty-three. Yan siguro ang unang gawa mga kabutingting. Tapos may sulat ulit dito sa baba, oh. eight, eight thirty-one twenty twenty-three. At meron pa dito sa baba, oh. eleven one twenty twenty-three. O di halos, kung isipin nyo mga kabutingting, halos isang buwan lang. Dedo na naman, uh, sira na naman ang backlight niya. Okay mga kabutingting. Ngayon mga kabutingting, ipapaliwanag ko na lang sa inyo. Pagka ganito ang magiging issue ng T V nyo, pabalik-balik na lang. Kaya ang gagawin natin, uh, hindi na natin siya patagalin ang gawa at hindi na patagalin ang pag-iisip natin. Ang gagawin natin mga kabutingting, kagaya ng sa iba kong vlog, i-convert natin ito sa twelve volts parallel backlight connection upang hindi na ito babalik sa atin. Dahil kapag ka i-convert natin ito mga kabutingting sa twelve volts parallel backlight connection, ay siguradong hindi na ito magbabackjob dahil fix ang magiging voltahe niya. Ano man ang naging issue at kung bakit pabalik-balik ang T V na ito at lagi na lang nasisira, so, tatlong beses na pala ito pinagawa ng may-ari. Oh. Ito, oh, una, una yan, one yan eh. Oh, February nineteen, twenty twenty-three. Oh. Itong nakalagay dito, nakalagay, oh, two. Oh, ibig sabihin, pangalawa. Oh, eight thirty-one, twenty twenty-three. Sa unang gawa niya, February. Oh, so matagal din ang sumunod kasi naging eight. Yung eight ay August yan. Itong, uh, two, February yan. So matagal-tagal din. Pagdating dito sa pangatlo mga kabutingting, nagiging eleven. eleven one, araw ng mga dedo yan. Araw ng mga minamahal sa buhay na namayapa ang date na yan, no? eleven one twenty twenty-three. Okay mga kabutingting, gaya ng sabi ko, i-convert natin ito sa twelve volts parallel backlight connection para hindi na siya bumalik. Okay? Gagawin, gagawin ko muna. Papakita ko na lang sa inyo mamaya. Ting! Testingin na natin tong T V natin na kinonvert natin ng, uh, twelve volts backlight parallel connection. Ayan na, oh, mayroon na siyang, uh, welcome logo na lumabas. Okay na mga kabutingting yung kanyang backlight ginawa natin para hindi na siya magpabalik-balik. Ginawa natin siyang twelve volts backlight parallel connection. Mga kabutingting, hindi ko na pinapakita sa inyo kung paano yung, uh, uh, paglagay ng uh, mga backlight. Gawa ng haba ng ating video. Ang gusto ko na lang na gawin nyo para makita nyo kung paano ko inilagay ang ganong klaseng, uh, backlight parallel connection ay panoorin nyo na lang po mga kabutingting ang video na yan. Yung video na yan mga kabutingting, nandyan po ang buong detalye kung paano po ang paglagay at pagkabit ng parallel backlight. Ang pagkabit ng twelve volts parallel backlight connection. Nasa video po na yan mga kabutingting. Ako rin po ang gumawa niyan. Ayun po, G M Butingting po yan, no, T V. Ah, dito, dito sa title na yan, na Samsung forty No Display How to Repair. Diyan nyo po makikita mga kabutingting kung paano ang pagkabit ng twelve volts parallel backlight connection.
Ganon din po mga kabutingting ang ginawa natin sa T V na ito, na ngayon ay okay na siya. Hahaba lang kasi ang ating video kung uh, ikabit ko pa, ipaliwanag ko pa yung uh, paano paglagay ng mga ilaw at kung paano ang mga connection. Panoorin nyo na lang yung uh, video na yun, no? Yan. Yan, panoorin nyo na lang yan mga kabutingting at matutunan nyo mga kabutingting kung paano ang tamang gawa. Ito na mga kabutingting, oh. Pa, magpi-play tayo ng isang, uh, isang video na, na makita natin na okay naman ang uh, liwanag kahit siya ay twelve volts backlight parallel connection. Okay mga kabutingting. Uh, pasensya na kayo mga kabutingting at medyo maingay talaga dito sa pwesto ko kasi gawa ng ito ay uh, daanan po ito ng ano mga kabutingting, daanan ng mga sasakyan. Eh, dito po tayo naghahanap buhay kaya ganun po talaga. Eh, kasama natin sa buhay yung mga ingay na dumadaan na yan. Pero kahit naman papaano mga kabutingting, eh, ah, nililiwanagan at kiniklear ko naman kung minsan inuulit-ulit ko rin yung uh, mga sinasabi ko para mas maintindihan pa ng mga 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 newbie na gusto rin nilang matuto kung papaano ang paggawa ng T V na ganitong klase na pabalik-balik ang kanyang sira. Kaya mga kabutingting, uh, ipapakita ko lang sa inyo kasi doon sa kabilang T V ko pinapakita yung uh, uh, video kung saan doon nyo po matutunan kung papaano yung tamang koneksyon ng twelve volts parallel backlight connection. Okay mga kabutingting, sinisearch ko lang. Ito na mga kabutingting, oh. Ayan. Diyan sa video, diyan sa video ko rin mga kabutingting, yan, yan. Samsung fourteen no display how to repair. Diyan nyo po makikita kung paano ang pagkabit ng uh, twelve volts parallel backlight connection. At yun po ang ginawa natin sa T V nito upang hindi na po siya pabalik-balik mga kabutingting. Okay mga kabutingting, sana uh, naibigan nyo po ang aking gawa at maiksi lang po ito at dahil sa uh, para hindi na po tayo humaba, uh, bahala na po kayong uh, uh, panoorin na lang nyo at nang malaman nyo kung paano po natin ginawa ang T V na ito. Okay mga kabutingting, hanggang dito na lamang at uh, sana'y uh, may natutunan kayo sa aking video na ito at At kung maaari po sana mga kabutingting, uh, huwag niyo po sanang uh, kalimutang mag-like, mag-subscribe, at hit na rin po ang uh, ang uh, notification bell upang uh, mas marami pa po ang makapanood sa mga video na ating ina-upload at manonit kapag kapag kayo ay, ay nagsusubscribe na mga, mga kabutingting ay uh, marami din pong uh, makakapagpanood at kung mayroon man po tayong bagong video na i-upload ay uh, manotify kaagad kayo at mapapanood nyo po. Ayun po mga kabutingting, oh, kung makita nyo ang kanyang liwanag ay maganda naman. Hindi naman siya madilim, nagaya ng ibang sa, nagaya ng sabi ng iba na pagka ganun ay madilim. Hindi po siya madilim mga kabutingting. Basta tama lang po ang pagkabit at kailangan mga kabutingting, kailangan bago po yung ilalagay niyong backlight. Huwag po kayong magkabit ng mga segunda mano kasi pag segunda mano ay baka hindi na naman magtagal. Isayang lang po ang effort kapag ganun. Kung gusto niyo talagang tumibay ang pinapagawa sa inyo at wala nang balikan, hindi na siya magbabacklight, ay hindi na siya magbaback job ng backlight, ay uh, ganun ang gagawin niyo mga kabutingting. Kung magko-convert man kayo ng uh, ng uh, backlight, twelve volts parallel connection, ay kailangan bago po lahat ng ilaw ang ilagay nyo. Huwag po kayong maglagay ng mga luma. Ayan mga kabutingting, ang isang uh, isang uh, patunay na ang gawang twelve volts backlight parallel connection ay malinaw at maliwanag naman po ang kanya. Hanggang dito na lang mga kabutingting at sana'y uh, naunawaan nyo po ang aking sinasabi. Magandang araw po sa inyong lahat. Okay na po ang T V na ito.